Sa recipe na ito ay gagamit tayo dito ng apat na pirasong talong. Hiwain lang natin yan ng maliliit na cubes. After nating mahiwa, hugasan natin ito mabuti at i-drain. At para naman sa gagamitin nating breading at butter, sa isang bowl ay ilagay lang natin dito yung one sachet na chicken breading mix. At maglalagay na rin tayo dito ng all-purpose flour. Maglagay na rin tayo dito ng paprika powder na bibili lang yan sa grocery o kaya naman sa palengke. Maglagay na rin tayo dito ng asin at paminta. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine. Once okay na yung ating breading, maghiwalay lang tayo ng mga tatlo hanggang apat na kutsara sa hiwalay na bowl. And then maglalagay tayo dito ng tubig. Haluin lang natin until makuha na natin yung tamang consistency ng ating butter. Hindi malapot at hindi rin malabnaw. Once okay na yung ating butter, ilagay na natin dito ang mga nahiwa nating talong. Make sure lang na makoat natin mabuti ang mga talong ng ating butter dahil ito yung magsisilbing binder ng ating ginawang breading mixture. And after that, i-dredge o i-coat naman natin ang mga ito sa ating ginawang breading mixture. And then, prituhin lang natin ang mga ito until mag-brown ang kulay at maging crispy ang ating mga talong. Lagi lang natin haluin para maiwasang masunog ang mga piniprito nating mga talong. Once nagkulay brown na, kagaya nito ay tanggalin na natin yan sa mantika. Gumamit lang tayo ng strainer para ma-drain ang excess oil. And then, lutuin lang natin ang mga natitirang breaded talong. At habang piniprito natin yung iba, tikman naman natin kung malasa at malutong nga ang mga naprito nating talong.
O diba, perfect ang pagkakaluto ng ating mga crispy talong. At para naman sa sauce, gagamit tayo dito ng mayonnaise, minced garlic, lemon juice o calamansi juice. Maglalagay na rin tayo dito ng liquid seasoning at ng lechon sauce. At timplahan lang natin ng paminta, asukal, at ng asin. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine. Once na mix na, tikman muna natin. Pwede kayong magdagdag dito ng asin o liquid seasoning, depende sa inyong panlasa. And then sa malaking bowl, ilagay na natin dito yung mga naprito nating mga talong. And then next, maglalagay na tayo dito ng hiniwang sibuyas, green na sili at labuyo. Haluin lang natin until mag-well combine. Once nahalo na natin, dito na natin ilalagay yung ating ginawang sauce. Huwag muna natin ilagay lahat para may pang-toppings pa rin tayo kapag sinerve na natin. Then, i-mix lang natin until maghalo yung ating sauce at ng yung ating crispy talong.
Mm. Sarap. Mm.
Once okay na, transfer na natin yan sa ating serving plate. At ilagay na natin sa ibabaw nito ang natirang sauce kanina. And that's it! Ihanda na ang maraming kanin at tawagin na ang buong pamilya at masayang pagsaluhan. Enjoy! At kung umabot ka sa part ng video na ito, ay pakicomment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot po ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. Pakiclick na rin ang notification bell at select all para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!